Ah, sir, pinatawag niyo daw po ako?
Oo, Marimar eh. Kasi nag-aalala na ako. Yung janitor natin nag-resign. Ano ba nangyayari?
Ay, naku, sir. Tinatanong mo pa ba yan? Aba, malamang. Yung head ng H R department, sir, yung si Eden. Siya yung dahilan. Alam mo naman napakasama ng ugali nun sa mga empleyado. Kaya yun, hindi kinaya ng janitor, kaya umalis, nag-resign.
Totoo ba yan?
True, sir. Tsaka hindi lang true, ha? True or false?
Sige, ganito Marimar. Mag-hire ka ng bagong janitor. At simula ngayon, kailangan sa akin magre-report yun. Kasi, kasi gusto ko malaman kung ano nangyayari.
Sige, sir.
Kasi di ko na maintindihan eh. Buwan-buwan na lang, lagi na lang may nagre-resign na janitor.
Ayos yan, sir. Nasa iyo mismo mag-report yung janitor. Para na sa ganun eh, malaman mo yung mga nangyayari dito sa company mo.
Sige Marimar, pakisabihan yung mga empleyado nang papatawag ako ng meeting.
Sige, sir. Buti pa nga. Magpatawag ka ng meeting. Tsaka, sir, pagsabihan mo yung si Eden, ha? Iirita na rin ako sa babaeng yan. Alis na ako.
Sige na.
Gusto mo ba ng kiss?
Ha?
Ah, ay, <laughs> ibig ko sabihin, sir, gusto niyo ba ng cake?
Sige, patikim ng cake mo.
<laughs> Diyos ko.
Sige na, sige na Marimar.
I cook away. Cook the cake. <laughs> Bye-bye, sir.
Ah, Jeboy, may pupuntahan lang ako saglit ha. Dito ka lang.
Hey, teka lang, Eden.
Bakit?
Ikaw, Eden, ha? Sumusobra ka na. Nag-resign yung janitress dahil na naman sa ugali mo.
Eh, tama lang din naman yung nangyari eh. Eh kasi tingnan mo, yung opisina laging marumi. At saka, gumanti lang naman ako sa kanya. Gawa ng yung sinerve niyang kape sa akin, walang asukal.
Grabe naman, dahil lang sa asukal, tatanggalin mo na.
Anong pake mo? H R manager ako dito.
Eden, Jeboy, pinapatawag kayo ng manager dahil narinig niya na ikaw yung dahilan kung bakit umalis dito yung janitress. Ano na? Bilisan niyo.
Okay.
O ano anak, paalis ka na ba?
Hey, oo, Mi. Ah, meron pa naman ako five minutes. Hindi pa ako malilate.
Ang ganda naman ng anak ko. Ang swerte ko naman talaga. May anak akong maganda na, matalino pa.
Ako, Mami. Gagawin ko lahat ng makakaya ko para malaman natin kung ano talaga yung totoo. Ah, sige na, Mami.
Basta, bahala ka na. Basta, lagi ako nakasuporta kung sa anong gusto mo, ha. Sasabihin mo lang sa akin. Sige, anak.
Sige, Mami.
Mm, ingat ka.
Ba't ka ganyan makatingin sa akin?
Wala lang. Naiirita lang ako sa'yo sa pagmumukha mo.
Naiirita o naiinggit?
Saan ba tayo nakakainggit sa'yo? Wala ha? Kita mo yung itsura mo. Basta mamaya, humanda ka kay sir. <laughs>
Baka nakakalimutan mo. H R manager ako dito. Baka ikaw sumunod na mawala dito sa company. Ano? May sasabihin ka pa?
Ay, good morning po, sir.
Good morning. Kaya nga pala biglaan yung meeting natin, may gusto lang akong malaman. Jeboy, Marimar, Eden. Ano ba nangyayari ha? Bakit lagi na lang nagre-resign yung mga janitor natin dito? Jeboy, Eden, Marimar.
Sir, si Eden po lahat ng may kagagawan kung bakit walang nagtatagal ng janitor dito. Kasi halos lahat na nag-a-apply, inaaway niya.
Alam mo, Eden, ayoko nang maulit to ha. Kasi pag naulit pa to, sisiguraduhin ko matatanggal ka.
Talaga ba? Kaya mo yung gawin sa akin? Baka nakakalimutan mo. Malakas ako sa may-ari ng company at manager ka lang dito.
Aba, sumusobra ka na ha? Huwag mo naman ganyan pagsalitaan yung manager natin dito.
Huwag kang makialam. Ikaw, nasa mababang posisyon ka lang.
Aba, makikialam talaga ako kasi concern ako sa company. At saka isa pa, kaya lang naman nagre-resign yung mga empleyado dito dahil sa'yo eh. Dahil ang pangit-pangit ng mga ugali mo, ang pangit na pakikitungo mo sa kanila.
Ganun ba? Eh bakit nandito ka pa? Siguro kailangan mo lang ng pera, kaya tinitiis mo dito.
Eden, Marimar, tumigil na kayo. Sige, ganito na lang, Eden. Simula ngayon, ikaw mag-interview sa mga papasok ng janitor. At ganoon din sa mga bakanteng posisyon. Nagkakaintindihan ba tayo? Sige na. Balik na sa trabaho nyo.
Kakainis talaga yung babaeng yan. Sige na sir, babalik na ako sa trabaho ko.
Hi, hi miss. May hinahanap kasi akong building. Alam mo ba kung saan to? May interview kasi ako dito ngayon eh.
Ano? Sa company siya mag-a-apply? Hindi pwede to. Sigurado ka ba? Mag-a-apply ka dyan ng senior accountant?
Op, opo. May tawag na nga ako for interview ngayon eh.
Ako tinatanong mo? Eh di ba may phone ka? Baka itanong mo dyan sa Google Map mo. At wala akong oras para makapag-usap sa mga taong katulad mo na walang trabaho.
Nalobat kasi ako eh.
Wala akong pakialam.
So,
Ah, sir, good morning po. Ah, sir, pasensya na kayo, sir, ha. Pumasok na ako sa opisina niyo kasi wala kasi nag-asikaso sa labas eh. Ah, mag-apply po sana ako ng janitor.
Nasaan si Marimar? Siya nag-aasikaso niya na eh. Pero sige, ay nakatingin ako ng resume.
Ano yan? Akin na nga. Okay. Pumunta ka na sa waiting area. Maghintay ka doon for interview. Go.
Sige pa, ma'am.
Eden! Mali naman yung ginagawa mo eh. Hindi pwede yan.
Ano ka ba, Jeboy? Walang mali sa ginawa ko. Hinding-hindi siya pwedeng matanggap bilang senior accountant. Pagpapalitin ko ang posisyon nila. Sige. Subukan mo magsumbong. Pag nagsumbong ka, sisiguraduhin kong masisira ang pangalan mo. At ang issue na gagawin ko sa'yo ay pagnanakaw sa company natin.
Hi, good afternoon po. Ah, pinapasok ako ng isang nag-a-apply sa labas. Dito daw niya pinasa yung resume. Ah, may interview kasi ako today eh. Ikaw? Di ba tinanong kita kanina sa daan? Sabi mo hindi mo alam? Tapos dito ka naman pala nagtatrabaho.
Aba, ang lakas naman ng loob mo. Nag-a-apply ka pa lang, ganyan ka na magsalita sa akin. Eh, ano bang pakialam mo kung hindi ko ituro sa ng opisina dito? Eh, malay mo, matanggap ka dito. Dapat memorize mo saan ang mga lusutan.
Okay. Anyway, ito pala yung resume ko.
Ayan. Maghintay ka dun sa waiting area. Bilis!
Saan po yun?
Ano ba yan?
Sorry.
Hanapin mo! Ba't hindi mo mahanap? Ay! Hi! I'm here again para i-announce na kung sino ang natanggap sa inyo. And I congratulate you, Enzo. Tanggap ka na bilang senior accountant.
Ah, ma'am, teka lang po. Ah, janitor po yung in-applyan ko dito at hindi po senior account.
Ay, baka nagkakamali kayo. Ako po yung nag-apply bilang senior accountant.
I'm so sorry. Ako yung H R manager dito at ako ang magdidesisyon kung sino ang aking tatanggapin at bibigyan ng posisyon. At ikaw, tinatanong mo? Eto, tanggap ka bilang janitress dito.
Teka lang. Hindi naman ako nag-apply bilang janitress eh.
Huwag ka na magreklamo. Kung ayaw mo sa binigay kong trabaho, pwede ka na makaalis. Go!
Wala ka pala eh. O paano? Enzo? Sumunod ka sa akin. Ititraining pa kita. Ikaw, magsimula ka na sa trabaho mo ah. Siguraduhin mong malinis yung opisina.